For today's video ay dinayo nga tayo ng kainsan natin from Pangasinan. Nagpahanap na nga si Sir ng mga bootcut. Yun daw yung hinahanap niya na fit at yun lang daw yung binibili niya sa akin matagal na. Timing nga yung punta ni Sir dahil napaka sobrang daming dumating na Levi's ngayon, lalo na sa mga second hand. Hindi ko nga namalayan na hinuhubad na pala ni Sir yung pangmalakasang jacket niya na suot na Eagles at ibibigay niya pala yun sa akin. Grabe, hindi talaga ako makapaniwala dahil ibinigay na sa akin ni Sir yung jacket na suot niya. Si Kuya nga pala ay Secretary General ng Eagles. Siya si Kuya Doc Adonis na matagal ko na ring suki pero ngayon lang kami halos nagkakilala. At ngayon lang din kami naging magkaibigan. Sobrang kinilabutan nga ako dito dahil napakasobrang bait pala ni Sir. At syempre, nagkamayan na nga rin pala kami ni Sir. Ganito daw ang tamang pagkamayan. Matagal ko na rin talagang gustong sumali sa Eagles kasi marami talaga ako makikilala ng mga big time. Hindi lang yon, mga kuya na lagi mong maaasahan at hindi kayo iiwan sa oras ng iyong pangangailangan. Isang matatag at magandang samahan na hindi kayo iiwanan sa oras ng iyong pangangailangan. At halos lahat ng mga nakakasalamuha ko na Eagles ay napakasobrang babait talaga. May mga doktor, army, police, at iba pa. At yung iba ay mga nasa government pa. Halos lahat sila ay napaka-humble at napaka-sobrang matulungin pa. Ito nga kahit hindi ako Eagles ay nirerekomenda nila yung aming paninda. Kinukumbinsi ko na nga rin pala si Boss Commander na sumali ako, kaso nga lang talaga ay ayaw pa niya. Siguro nga ay may tamang panahon at oras para masali ako sa kanila. Sa ngayon ay hindi pa talaga. Inaantay ko lang ang matamis na oo ng Boss Commander amo ko. Siguro okay na muna sa akin na maging neutral. Importante ay marami akong kaibigan ng mga agila. Napaka sobrang laking bagay na yon para sa akin. So yon, at wag po kayong aalis para makita nyo yung mga napili ni Sir na napaka sobrang gaganda at mga vintage na Levi's.
Doc Bautista.
From Pangasinan, pinuntahan ka lang namin dito.
Uy, grabe.
Ah,
Papasukin na lang natin si Doc dito sa loob.
Bibigyan ko na lang po kayo ng uh, big discount. Ito na lang, dito lang po.
pinuntahan ka lang namin dito eh.
Grabe.
Nueva Ecija.
Size thirty-two po.
Two, oo.
thirty-two.
Basta bootcut.
Ay, number.
Ako lang yung kumukuha sa'yo ng bootcut palagi.
Parang namumukhaan ko nga po kayo eh.
Bootcut. Si misis ko nandyan.
Opo.
Suki mo.
Si Madam. five two seven and five one seven. Teka. Kayo po, ma'am, skinny po or straight cut?
Gusto ko sana kung may mga cream ka, bootcut or gray.
Ah, cream. Ah, boot cut din po si ma'am. Gray.
Ito, para sa'yo, bibigyan kita.
Ay, grabe. Totoo po ba?
Oo. Oo.
Agila siya eh.
Grabe.
Yan.
Sa akin na to, sir.
Oo. Ayun na yan.
Nilabutan ako. Napakabait ni sir.
Okay.
Oo, oh, binigay sa akin ni sir.
Hmm.
Eagle, grabe. Maraming maraming salamat.
Picture namin dalawa, picture.
Ay, sige po.
Ayan.
Agila ka na ba?
Paano ba yung kamay niyo, sir?
Hindi ka pa agila?
Hindi pa po.
Oo. Hmm.
Thank you, thank you very much.
May walong club ako dito sa Nueva Ecija.
Ay, grabe. Suot ko na nga. <laughs> Woo!
Ano yun?
Hanapan ko si sir. Niniwala po kayo, boss, sa ano, sa may leeg pag nag-abot. Ganon. <laughs> Hanapan. Tingnan ko pa kung meron kayo, ma'am.
Daanan mo ako dito sa ano, sa um, kay sa Coleens. Pinasyalan ko yung kaibigan ko, yung may-ari si Sir Jay.
Ito, Mexico.
Coleens, yung Coleens pants, parang ganon.
Lahat maganda to.
Yung nagbebenta ng Levi's na original, galing ng uh, Ukraine.
Me- U S. <laughs> Ukraine.
Uh, ano, galing ng Israel.
Opo. Makikita nyo, sir, yung uh, Red Horse statue and then bandang uh, right side po yon. Lalagpasan nyo lang po siya ng konti, mga ten meters. Halos tapat po namin yung car wash po. Tatawid po kayo ng kabilang kalsada po. Makikita nyo po yung pangalan na Coleens na Levi's store po.
Ano size?
Opo. Sige po, ingat po.
Gray, itong ganitong gray, gusto ko sana kung meron ka. five oh three, ano to, bootcut mo yan?
Um, semi, um, Bell. Ay, check ko lang. Um, Edwin, sikat po yan sa Japan. Si Edwin ang pinangtatapat kay Levi's.
Anong size to? Ay, wala pa.
thirty-four to, malaki.
Ito, ganda.
Ay, magla-live ka sana?
Um, mamaya pa ma'am, mga alas tres. Nagawa lang po ako ng teaser kanina nung nagsasalita po ako. Marami po makakilala sa inyo. Marami pong kilalang ay mga nagpupunta dito, kaibigan na Eagles eh. Oh, gulat sila pag nakita po yung ano natin, picture.
Magmembro ka sa amin para yung mahigit na twenty thousand na
Oo, pupunta dito.
Ang dami.
members na, oo, punta dito.
<laughs> Grabe.
Parang bootcut din siya pero maluwang lang, ano.
Opo. Medyo loose. eleven.
Siya sa ano?
Ngayon alam ko na, pag may nakita ako ng bootcut, itatabi ko na kay sir.
Ah, ipadala mo na.
Lahat ng kulay. <laughs>
Preferably cream or white.
Sige po.
Ang ganda sana ito, yung trend.
Hello pa ako dito.
Pag sinuot mo na nang nag-live ka, pupunta dito lahat ng mga dadagsain ka.
Ay, sige po, isusuot ko po ito. Ito po ma'am. Uh, button play na faded. Mag uso yung mga ganyang kulay ngayon.
Susukatan mo.
Meron po, may fitting room po. Pero hanapan ko na rin po kayo ma'am. Nagsusot po kayo ng rip jeans. Ay, buti hindi to rip jeans. Ito po. Button play na five oh one na gray po. Para isang sukatan na lang po.
Ayan, at nakapili na nga po si ma'am ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans natin na five oh one. Akala ko ay wala akong maibibigay kay sir ng mga bootcut. Buti na lang ay meron ako ditong mga naka-reserve na mga vintage na five one seven at five two seven.
Ayun, vintage. Ito boss, made in U S A. Napakaganda boss.
Ito nga yung mga nineties model na mga made in U S A. Sabi ko nga kay sir, ito yung mga pang-content ko ng mga Levi's. At iniipon ko talaga yung mga ganitong vintage kasi mahal ko silang naibebenta. Depende sa klase at depende kung gaano katagal na. Yung hawak ni sir na brown na yan ay ni-research ko, nasa six thousand pa ang bentahan. Pero dahil suki at kuya kainsan natin ay syempre binigay ko lang ng presyong napakasobrang mura. Halos one K ko lang ata binigay yan kay boss kainsan kuya natin. Ang problema nga lang ay napakasobrang luwang kay sir. Pero sinabi ko naman na meron akong kaibigan na magaling manahi at kayang islim bootcut yan. At kayang-kaya nating isakto ang lapat niyan kay kuya.
Marami po ako mga tinatabi mga vintage. Eh, binablog ko po kasi to. Marami silang, marami rin, actually marami rin po naghahanap ng bootcut dahil wala na raw kasing lumalabas.
Naka-boots kasi ako. Kaya,
Opo, uso. Ayan, ang ganda.
kaya talagang bootcut.
Ito boss, kaso ten bits ata. Ito, cream.
Malinis ako. Uy, kung bootcut.
five oh nine vintage Japan.
Wow, eto. Eto sir, kaya kong pa-slim bootcut din to. Magkaiba naman ata sila ng kulay. Yan ay eighties model, nineteen eighty. Ayun, eto boss. Sini-research ko to, nasa six thousand eight hundred. Pero bibigay ko na lang din boss sa'yo ng presyong kainsan. Kahit isang libo na lang din. Tingnan nyo boss, magugustuhan nyo. Orange tab po yan.
Anong size niya?
Limited edition.
Anong size niya?
Um, thirty-three po. Shoot na po sa inyo po. Parang inilapat po sa inyo yan. Oh, ang ganda boss. Tinatapat pa lang.
So ito, kukunin ko na to. Pang tatlo. Ngayon na.
Yes boss. Ayun, ayun, <laughs> inayos.
Agila ka na.
<laughs> Ayun, ang galing ni sir, thirty-seven. Magka-height po tayo kasi thirty-seven din po ako. five four and a half, parang ganun, five four.
Oh, five four.
Yung eto po yung isa, uh, thirty-three na siya. So hindi ko na po pagagalaw to, pagagawa ko ng tong bootcut.
Bootcut.
Grabe, hindi ko sukat akalain na makakaapat pa nga si sir. Ayun, napakasobrang gaganda ng mga nakuha niya. Puro vintage nga pala yung mga napili na yan ni kuya. Dito ay isa-isa niya nang pinipintahan at sinisipat kung kakasya ba sa kanya yung mga napili niya. Buti na lang talaga ay may mga nakatago pa ako ng mga ambel or bootcut dito. Ilan lang din naman sila na nagpapatabi sa akin ng mga bootcut. Ito na nga at kinumpute ko na yung mga napili ni kuya. Kahit papano ay sulit naman yung pagpunta ni sir dahil napakasobrang layo pa nila.
Sagad ko na po. Sagad ko na lang po kayo kuya ng ano, ng, ng one K, one K.
Siyempre, pag pumunta ka talaga dito ay marami ka dapat talagang bala.
Ito lang si Edwin, one five.
Ito na nga po pala yung final na napili ni kuya. Napaka sobrang gaganda.
Hindi ko rin. Saan yung, yung dalawang brown? So yan, what is up mga kainsan? Meron tayong solid walk-in customer na nakakuha ng mga vintage nating five one seven and five two seven. Si Kuya Adonis, ha, si Doc, napaka sobrang solid ng mga nakuha ni Bossing. Ito nga pala yung nakuha niya, isang Edwin na leather patch. Ito yung sikat na jeans sa Japan. At ito naman yung ating uh, vintage orange tab made in U S A. And then nineteen eighty-four nga pala itong uh, vintage na to na five one seven. <laughs> Ayan, ang ganda. So yun, ha, buti na lang may mga naitabi ko mga bootcut dito. Leather patch, vintage clothing, vintage soap. Ayan, bootcut din po ito, Ambel. Grabe yan. <laughs> Okay, pasensya na po, pinahawa ko na po sa inyo. five one seven made in U S A. Napaka sobrang ganda. Solid po ito. Grabe. Ayan, no? Napaka sobrang mura lang yan. Presyong kainsan, presyong kuya. Ayun, no? five oh nine vintage. So ito yung uh, black tab natin. Napaka sobrang solid niya na bootcut din. So ito yung nakuha ni sir, apat. At maraming maraming salamat po kay uh, kuya dahil binigyan niya ako ng jacket na Eagles. <laughs> Ayan, napaka sobrang solid. Sinuot ko na nga po. So yon, sobrang saya ko ngayon dahil uh, nabigyan tayo ni Bossing ng jacket. Uh, boss, legit po ba yung Levi's natin?
Ah, okay. Pinuntahan ko pa from Kina- Cabanatuan to from, from Pangasinan.
Ayun, napakalayo pa pala ni Doc from Pangasinan pa. Thanks for watching mga kainsan. Don't forget to like, follow, and share mga kuya. So yun, invite ko po kayo magpunta dito at bibigyan ko kayo ng pangmalakasang discount. Dito lang po kayo makakuha ng pangmalakasang Levi's original, mga imported na Levi's jeans. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Bye-bye.